Ito na yung love letter natin, oh. Galing kay Meralco. Yan, oh. Buksan na natin, ah. Ano kaya? Nagbunga kaya yung masarap na pagtulog ni IC? Sirain na natin. Sirain na natin. Ito na, ito na. Tingnan natin. Pintahan na natin, ah. June, kailan bayaran nito, ah? June 8.
Birthday ni Sir.
Bayaran ng June 8. Ito na. Tingnan natin kung magkano ang ating ayuda.
Sige na, buksan na.
Saan na ba? 50.
50 lang.
Huwag ka maligot. 50 centavos. Nako, laki. Tres. 23. Kano yan, IC?
2.
223.
Okay.
Wait lang, wait lang. Kinakabahan ako eh. Baka manalo tayo ng malaki dito. Ano to? Bilog. <laughs> 10,223.